Mga tagahanga ng boxing ngayon, sumisid tayo ng malalim sa mundo ng boxing na may malalim na pagsusuri sa inaasam-asam na paghaharap nina Tyson Fury at Oleksandr Usyk. Dito, susuriin namin ang bawat aspeto ng kanilang mga estilo sa pakikipaglaban, kalakasan, kahinaan, at potensyal na diskarte, na magbibigay sa iyo ng mahahalagang insight sa kung ano ang maaaring mangyari kapag ang dalawang heavyweight na kampiyon na ito ay pumasok sa ring. Kaya't, nang walang karagdagang abala, lutasin natin ang mga salimuot ng epic clash na ito. Bago tayo busisiin sa pagsusuri, kilalanin muna natin ang ating mga kalaban. Si Tyson Fury, ang Gypsy King, ay tumatangkad bilang reyna ng W B C at lineal heavyweight champion. Nakilala sa kanyang matayog na taas, pambihirang footwork, at mailap na estilo ng pagtatanggol. Sa kabilang banda, mayroon tayong Oleksandr Usyk, ang Ukrainian powerhouse at dating hindi mapag-aalinlangan ng cruiserweight champion, na kilala sa kanyang bilis, liksi, at teknikal na kinang sa loob ng ring. Samahan kami habang ginalugad namin ang mga background, tagumpay, at estilo ng pakikipaglaban ng dalawang kakilakilabot na manlalaban na ito. Simulan natin ang mga bagay-bagay sa pamamagitan ng pagsusuri sa kwento ng tape. Susuriin natin ang mga pisikal na katangian ng Fury at Usyk, na naghahambing ng mga salik gaya ng taas, abot, at mga talaan ng pakikipaglaban. Sa pamamagitan ng pagsusuri sa mga estatistikang ito, makakakuha tayo ng mahahalagang insight sa mga potensyal na pakinabang at disadvantage na maaaring taglayin ng bawat manlalaban patungo sa laban. Ang estilo ng pakikipaglaban ni Fury ay isang natatanging timpla ng laki, kasanayan, at pagkapino. Sisirain natin ang kanyang diskarte sa sport, kabilang ang kanyang kakaibang footwork, long-range jab, at kakayahang paalang bisa ang mga pag-atake ng mga kalaban sa kanyang mailap na paggalaw. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa estilo ng pakikipaglaban ni Fury ng detalyado, maaari nating simulang asahan kung paano niya maaaring lapitan ang laban laban kay Usyk. Ang Usyk, sa kabilang banda, ay nagdadala ng mas dynamic at teknikal na diskarte sa ring. Susuriin namin ang kanyang bilis, liksi, at pambihirang boxing I Q, pati na rin ang kanyang kakayahan na walang putol na paglipat sa pagitan ng opensa at depensa. Sa pamamagitan ng pag-dissect sa estilo ng pakikipaglaban ni Usyk, makakakuha tayo ng mga insight sa kung paano siya maaaring maghangad na malampasan ang Fury at ipatupad ang kanyang kalooban sa laban. Ang bawat manlalaban ay may sariling hanay ng mga lakas at kahinaan, at ang Fury at Usyk ay walang pagbubukod. Sa kabanatang ito, susuriin nating mabuti ang mga pangunahing katangian na ginagawang kakilakilabot ang bawat manlalaban, pati na rin ang mga lugar kung saan sila maaaring mahina. Sa pamamagitan ng pagtukoy sa mga salik na ito, mas mauunawaan natin ang dynamics ng matchup at mahulaan kung paano maaaring gumanap ang bawat manlalaban sa gabi ng labanan.
Para magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa mga kakayahan ni Fury at Usyk, balikan natin ang ilan sa kanilang mga pinaka hindi malilimutang pagtatanghal sa loob ng ring. Mula sa nangingibabaw na mga tagumpay hanggang sa matinding labanan, susuriin namin ang mga diskarte at diskarte na nag-ambag sa kanilang tagumpay sa esport. Sa pamamagitan ng pag-aaral sa mga nakaraang pagtatanghal na ito, makakakuha tayo ng mahahalagang insight sa kung paano sila maaaring gumanap sa kanilang paparating na matchup. Ang pagsilip sa likod ng mga eksena ng mga kampo ng pagsasanay ng mga manlalaban ay maaaring magbigay ng mahalagang mga insight sa kanilang paghahanda para sa paparating na laban. Sa kabanatang ito, tuklasin natin ang mga regimen ng pagsasanay, mga kasosyo sa sparring, at mga strategic na pagsasaayos na ipinatupad ni Fury at Usyk bilang paghahanda sa kanilang showdown. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa gawaing nangyayari sa likod ng mga eksena, makakakuha tayo ng mga insight sa game plan ng bawat manlalaban at kahandaan ng isip para sa laban. Ano ang kailangan para sa Fury o Usyk na magwagi sa gabi ng labanan? Sa kabanatang ito, tutukuyin natin ang mga pangunahing salik na maaaring matukoy ang kinalabasan ng matchup. Mula sa pagsasamantala sa mga lakas hanggang sa pagsasamantala sa mga kahinaan, susuriin namin ang mga diskarte at taktika na maaaring gamitin ng bawat manlalaban upang makakuha ng panalo. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga susi sa tagumpay na ito, mas maaasahan natin kung paano magsisimula ang laban. Sa kabanatang ito, magpipinta kami ng isang larawan ng hypothetical na senaryo para sa gabi ng labanan. Mula sa opening bell hanggang sa final round, susuriin natin kung paano maaaring lumapit sina Fury at Usyk sa matchup, pati na rin ang mga potensyal na twists at turns na maaaring mangyari sa buong laban. Sa pamamagitan ng pag-iisip ng iba't ibang mga senaryo, maaari tayong magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa dynamics ng matchup at kung paano maaaring umangkop ang bawat manlalaban sa iba't ibang sitwasyon sa loob ng ring. Habang nabubuo ang pag-asam para sa matchup sa pagitan ng Fury at Usyk, tingnan natin ang mga inaasahan at buzz sa loob ng boxing community. Mula sa mga hula ng tagahanga hanggang sa pagsusuri ng eksperto, tutuklasin natin ang mga salaysay at talakayan na nakapaligid sa laban at tatalakayin kung paano sila makakaapekto sa mga mindset ng mga manlalaban patungo sa laban. Sa pamamagitan ng pagtap sa kasabikan ng fan at buzz ng komunidad, makakakuha tayo ng mga insight sa kahalagahan ng matchup at sa mga potensyal na implikasyon para sa sport. At narito, labanan ng mga tagahanga, isang komprehensibong pagsusuri at breakdown ng diskarte ng matchup sa pagitan ng Tyson Fury at Oleksandr Usyk. Mula sa pag-dissect ng kanilang mga estilo sa pakikipaglaban hanggang sa pagtukoy sa mga susi sa tagumpay, na-explore namin ang bawat aspeto ng inaabangang laban na ito.
Habang masigasig nating hinihintay ang sagupaan sa pagitan ng dalawang heavyweight na ito, siguraduhing manatiling nakatutok para sa higit pang mga update at pagsusuri sa mundo ng boxing. Hanggang sa susunod, panatilihing nakataas ang iyong mga guwantes at ang iyong mga mata sa premyo.